Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging ka-
Ma'am, good afternoon. Afternoon, sir. Um, ma'am, ah, itong unang tanong ko, sir, may kinalaman dito sa reklamong hawak namin ngayon, Makati Express Cargo. Okay pa. Ah, ang tanong ko lang po sa inyo, ma'am, because I know you have dealings with them. Ah, gaano na po kayo katagal nakipag ah, deal or business with the Makati Express? Mm, matagal na, mga more than twenty years. Yeah, oo. To be, ano, basta more or less mga twenty years more. On kasi ano yan eh, nag-start ako yung partner nila kay James Ong, James Ong, ah, yung Singaporean, yeah. Ah, then, hanggang na-change to Makati Express. Kailan ano ma'am, um, kailan nagsimula yung problema mo with Makati Express? I mean, yung di ba, wala namang problema yung, yung dealings mo with them, nagbabayad sa'yo.
Mhm.
Bilang ikaw yung decon dito, di ba?
Mm.
Kailan nagsimula yung problema mo, yung hindi ka na binabayaran? Ano na, that was last year. Na twenty, uh, twenty twenty-five tayo ngayon, that was last year. Kasi they promised me, yung problema ng Makati actually, it was twenty, twenty twenty pa. Mm, yung papa nila buhay pa. Mm, ah, hawak sila ni Spedstream. And then they pulling out yung ano nila, yung services. Tapos pumasok na tong problema, doon na nag-start. Tapos na pumasok na rin ako ng di, logistics pa rin ako pero domestic. Mm, hanggang nakausap ko na yung anak na ayan, nagpapatulong na i-release yung international, yung ano nila sa custom. Mm. Dahil babayaran daw ako ng, kumbaga, kawawa yung, yung O F W. Yun yung trade ano nila eh. Okay, tapos doon, nag, nirelease ko. Tapos yun, binigyan ko sila ng credit line. Tapos more for the record, ma'am, short and po, may utang sila sa'yo. Oo. How much sa ngayon?
Actually, nagbigay ako ng record sa kanila as sixteen million yon. sixteen, six, one, six, one, six. Uh, pero, um, ni-review nila yon. So, hindi pa ano yun. Pero ako naman dahil hindi ko magkano. Oo. Okay. So, under audit pa nila, nire-audit ng office ni Makati. Pero more or less, alam ko talaga yung ano, yeah, hindi ko lang i-ano sa'yo, pero nasa, hindi siya bababa ng five. Mm, um, napanood niyo po ba yung interview ko kay Mister Mandip? Oo. So, ano, ano po yung reaction niyo doon sa mga sinabi niya? Actually, hindi naman fair yan na support eh. Mas more pa doon eh. Wala man pa naman, which sixty. Actually, seventy-five nga yan eh, seventy-five. Yes. Kaya nga, sabi, naman sabi ko sa'yo, seventy-five point, wow. Pero, yung eh, a sense of urgency, thirty plus. thirty plus. Mm, okay. Um, so, ano yan? Sabi ni Mister Mandip, pa, babayaran daw kayo sa kayo iba pang hey, kapartner nila. Ano opinion mo ron? Matagal na sila palagi nagsasabi yung bayad. Mm, noon pa yan, twenty twenty-four. Mm, hanggang ah, ano na ngayon, jumping from one broker to another broker, kahit sila lahat tanungin mo, parehas lang rason, yes. So, sino bang maniniwala pa? Parang hindi na kakapani-paniwala. Mm. Yun yung problema ba sa kanila? Gusto mo man tumulong, tinulungan mo na, parang ikaw na rin yung nawawalan ngayon. Pahirapan din ni maningil. Sabi ma'am ni uh, Mandip, uh, Mister Mandip, ano raw, ah, uh, magsisimula daw sila sa katapusan ng September na maglabas. At uh, actually, binalik niya, ma'am, kakausapin daw na kayo eh. Hindi ba, hindi ba na kayo uh, kinakausap? Actually, ever, ano, ako na nga yung, kaya na naging naki, nakipag, ko, cooperate na rin ako sa inyo dahil uh, palagi na lang sinasabi, ganyan, yung ano, uh, makipag-coordinate, makipag-coordinate na magbabayad, magbabayad. It almost two years na, wala pa rin bayad. Matatapos na lang tayo dito, ano mo ba, ito ang kwento ah. Una ako na mapapakaawa ako kasi yung anak ko, di ba, may ano eh, na, di ba mapapa-enroll ka? Magmamakaawa ko na, kahit isang milyon, bigyan nyo na ako para ano, kasi may mga emergency rin kami. Ano, umabot na lang kami ng isang milyon. Sabi ko, sige, five hundred na lang. Hanggang umabot kami ng two hundred. Hanggang umabot na lang kami, sige, take one hundred na lang. Hanggang yung seventy-five na yung na-release. Muna pa din.
So when was when was the last time na nakausap niyo si Mandy, ma'am? Actually, no, last month. When I had a meeting with him, uh, he told me, uh, i-meet daw na kayo. Hindi, hindi, hindi na kayo minute. Wala, eh, sabi ko, nandano sila na sabi ko, kung may meeting man tayo, kailangan prepare ka ng bayad. Kasi it's nonsense naman magkikita tayo, puros lang tayo upo, gagasto pa ako ng kape, magagasto pa ako ng toll gate, magagasto pa ako ng gas. So, ibig mo ba sabihin, pag nagme-meeting kayo, ikaw sumasagot ng gano'n na. And,